Sa mundo ng relihiyon, maraming naghihintay na i-rapture sila ng Panginoon sa kaharian ng langit. Pero naisip ba nila kung nasaan mismo ang kaharian ng langit?
Brother, kaharian ito ng langit. Siyempre nasa langit ito.
Tama siya!
Tingnan natin ang sinasabi ng panalangin ng Panginoon tungkol dito. Dumating nawa ang kaharian mo. Gawin nawa ang iyong kalooban kung paano sa langit, gayon din naman sa lupa. Ang kaharian ba ng langit ay nasa langit o nasa lupa?
Elder Shu, may isa pa akong di naiintindihan. Ipinangako ng Panginoong Hesus, ako'y paroroon upang ipaghanda kayo ng kalalagyan. At kung magkagayon nga, ay muling paririto ako at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili.
Tama.
Upang kung saan ako naroroon, kayo naman ay dumoon.
Amen.
Siya'y muling nabuhay at umakyat upang ipaghanda tayo ng lugar. Nakatitiyak tayo na nasa langit ang lugar na yon.
Tama.
Kung talagang nagbalik siya, direkta niya dapat tayong dinala sa kaharian ng langit.
Amen.
Ngayon, narito pa rin tayo sa lupa. Hindi pa tayo na-rapture.
Oo nga.
Sabi mo, nagbalik na ang Panginoon, pero hindi ko maintindihan.
Paano nagbalik na ang Panginoon?
Kung nagbalik na ang Panginoon, ba't nandito pa rin tayo sa lupa?
Oo nga.
Sinasabi mong nagbalik na ang Panginoon, pero hindi pa rin tayo nara-rapture. Paano mo mapapatunayang nagbalik na siya?
Oo nga, tama siya.
Yang sinasabi mo, diyan ayon sa Biblia.
Tama. Oo, kung pumarito na siya, dapat na-rapture na tayo.
Hindi ito sang-ayon sa Biblia.
Matapos niyang muling mabuhay, naghanda siya ng isang lugar para sa atin. Pero alam ba ninyo kung paano niya inihanda ang lugar na ito? At kung anong gawain ang dapat gawin kapag inihahanda ito?
Tama.
Makatitiyak ba kayong ang inihanda ng Panginoon ay para makapasok tayo sa langit ng buhay? O makapasok sa espiritual na mundo pagkamatay? Sa mundo ng relihiyon, maraming naghihintay na i-rapture sila ng Panginoon sa kaharian ng langit. Pero naisip ba nila kung nasaan mismo ang kaharian ng langit? Saan nira-rapture ang mga sumalubong sa Panginoon?
Nira-rapture sila sa langit para makita ang Panginoon.
Oo
Tama.
Ganun ba talaga yon? Paano mamumuhay ang mga tao sa langit? Mabubuhay ba ang isang taong may laman matapos ma-rapture sa langit?
Sila ay nirapture sa langit.
Oo.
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 Ang langit ang espiritual na mundo. Dito pumupunta ang tao pagkamatay niya.
Oo.
Kaya hindi ba't kuro-kuro ng tao ang maniwalang ang pagpasok sa kaharian ng langit ay pagka-rapture doon?
Kung gayon, saan tayo nirarapture?
Masyado nating pinasimple ang usaping ito. Hindi ito makatotohanan.
Nasaan nga kaya ang kaharian ng langit?
Ang kaharian ba ng langit ay nasa langit o nasa lupa?
Brother, kaharian ito ng langit. Siyempre nasa langit ito.
Tama siya. Kung nasa lupa ito, matatawag pa ba tong kaharian ng langit? Tinatanong pa ba yan?
Ang kaharian ng langit ay dapat nasa langit.
Tingnan natin ang sinasabi ng panalangin ng Panginoon tungkol dito.
Dumating nawa ang kaharian mo. Gawin nawa ang iyong kalooban kung paano sa langit, gayon din naman sa lupa. May mga propesiya din mula sa aklat ng pahayag. Ang kaharian ng sanlibutan ay naging sa ating Panginoon at sa kanyang Kristo. At siya'y maghahari magpakailan-kailanman. Ang mga ito'y ang nanggaling sa malaking kapighatian at nangagugas ng kanilang mga damit at pinaputi sa dugo ng kordero. Ang mga ito'y hindi narumihan ng mga babae sapagkat sila'y mga birhen. At ang mga ito'y nagsisisunod sa kordero saan man siya pumaroon. Ang mga ito'y ang binili sa gitna ng mga tao na maging mga pangunahing bunga sa Diyos at sa kordero.
Amen.
Malinaw ang mga salita ng Panginoon. Ang kaharian ng sanlibutan ay naging sa ating Panginoon at sa kanyang Kristo. Kaya nasaan ang kaharian ng langit?
Tama
Oo nga, tama.
Ang mga kaharian ng mundong to?
Nasa lupa ito?
Tama. Pumarito ang Panginoon sa lupa, kaya ang kaharian ng langit ay nandito.
Oo.
Kung nasaan siya, naroon ang kaharian ng langit. Naghanda siya ng isang lugar para sa atin. Higit sa lahat, naghanda siya ng mga pamilyang magsisilang sa mga hinirang ng Diyos, ng mga pinagmulan, at ng pagkakataon para masalubong nila siya. Kaya, kung saan ipinanganak ang mga hinirang ng Diyos at sa anong konteksto nila tinatanggap ang gawain niya ay pawang itinakda ng Diyos.
Oo.
Nang sabihin ng Panginoon kung saan ako naroroon, kayo naman ay dumoon. Anong ibig niyang sabihin?
Di ko talaga alam.
Ngayon, ang Diyos ay naging anak ng tao at pumarito. Kaya bilang mga hinirang niya, tayo ipinanganak din sa mga huling araw at pumarito sa lupa para tanggapin ang pagliligtas niya. Ito ang paghahanda ng Diyos ng lugar para sa atin.
Oo, may liwanag sa pagbabahagi ng ito.
Ibig sabihin ng paghahanda ng lugar para sa atin. May misteryo rito.
Oo. Nagbalik na ang Panginoon at ginagawa niya ang paghatol sa mga huling araw. Nagkamit na siya ng isang grupong nagpapalawig sa Ebanghelyo at kaharian ng Diyos. Malinaw na nagpakita na dito sa lupa ang kaharian ng Diyos.
Amen.
Pagtapos na ang malaking sakuna, mawawasak ang mga kaharian ni Satanas. Lahat ng masasamang puwersang lumalaban sa Diyos ay mawawasak din. At ang kaharian ni Kristo ay magiging ganap sa lupa.
Oo.
Ganun pala.
Tama, ganap itong naaayon sa Biblia.
Oo nga.
Oo nga.
Maraming beses ko nang nabasa ang aklat ng pahayag at ngayon nauunawaan ko na ang propesiyang ito.
Salamat sa Diyos.
Mabuti na lang nakadalo ako ngayon.
Nagpapatotoo kang ang makapangyarihang Diyos na nagbalik na Jesus at naipinahayag niya ang katotohanan. Patunay itong natupad na ang propesiya ng Panginoong Jesus.
Oo.
Salamat sa Diyos.
Amen. Kung hindi natin tatanggapin ang mga salita ng makapangyarihang Diyos, hindi na rin tayo makakapasok sa kaharian ng langit.
Oo,
Tama. Teka, di ako sangayon sa sinasabi mo. Tayo napatawad na sa ating kasalanan at makakapasok na sa kaharian ng langit.
Amen.
Amen.
Tama. Itinatatwa mo ang pagliligtas niya. Sinabi ni Pablo, sa puso, ang tao'y naniniwala sa katuwiran at gamit ang bibig sa pangungumpisal para maligtas. Kaya kwalipikado na tayong makapasok sa kaharian ng langit.
Amen.
Mismo.
Mismo. Hindi komplikado ang pagpasok sa kaharian.
Punto talaga siya.
Kung napatawad na tayo, makakapasok ba tayo sa kaharian ng langit o hindi? Masasagot mo ba ang katanungang ito na malinaw?
Oo nga.
Sige. Sa pagpasok sa kaharian ng langit, hindi tayo sumusunod sa salita ng tao. Sumunod tayo sa mga salita ng Panginoon.
Oo.
Sabi ng Panginoong Hesus, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit. Yaon lang sumusunod sa kalooban ng aking amang nasa langit.
Amen.
Kita ninyo, napakalinaw ng salita ng Panginoon. Ang mga sumusunod lang sa kalooban ng Diyos ang makakapasok sa kaharian.
Anong ibig sabihin ng sumusunod sa kalooban niya?
Oo nga.
Oo nga. Binanggit mo ang pinakamahalagang usapin. Upang masagot ito, dito ko sisimulan. Bilang mananampalataya, pinatawad na tayo. Ngunit pagkatapos na mapatawad, nagkakasala pa rin tayo. Namumuhay tayo araw-araw sa pagkakasala at pagtatapat, pagtatapat at pagkakasala. Di tayo makawala sa gapos ng pagkakasala.
Oo.
Patuloy tayo nagsisinungaling at nanloloko. Hindi ba't isa itong katunayan?
Oo, tama siya. Tumpak yan.
Kwalipikado bang pumasok sa kaharian ng langit ang mga ganitong tao? Namumuhay sa kasalanan ng mga tiwaling tao. At kahit napatawad na sila, madalas pa rin silang nagkakasala. Kaya ba ng mga ganitong tao na magpasakop sa Diyos? Sinusunod ba nila ang kalooban ng Diyos?
Hindi.
Hindi.
Tama. Kung napatawad lang ang mga kasalanan ng mga tao, hindi sila kwalipikadong makapasok sa kaharian.
Oo.
Ang mga sumasalubong lang sa pagbabalik niya, ang mga nakakaranas sa paghatol ng Diyos at nadadalisay, ang makakasunod sa kalooban ng Diyos. Sila lang ang kwalipikadong pumasok sa kaharian.
May katuturan nga. Oo nga.
Sabi ng Panginoon, ako'y paroroon upang ipaghanda ko kayo ng kalalagyan. At kung magkagayon nga ay muling paririto ako at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili. Upang kung saan ako naroroon, kayo naman ay dumoon.
Amen.
Ang Panginoong Hesus ay naging tao na at pumarito sa lupa para dalhin tayo sa piging kasama niya.
Sabi ng Panginoong Hesus, nakatayo ako sa pintuan at tumutuktok. Sino mang duminig sa aking tinig at magbukas ng pinto, ako'y papasok sa kanya at hahapong kasalo niya at siya'y kasalo ko.
Amen.
Ngayon nga, ay natupad na ang propesiya. At ang sino mang nakaririnig sa tinig ng Diyos ay makakadalo sa piging kasama ang Panginoon.
Ganun pala yun.
Pumarito na ang makapangyarihang Diyos at ipinahayag ang katotohanan ito. Pwede nating kainin at inumin ang mga salita niya at tanggapin ang kasalukuyan niyang gawain. Hindi ba't ito'y pagdalo sa piging?
Oo, tama yun.
Gumagawa ng grupo ng mga mananagumpay ang makapangyarihang Diyos. Sila ang mga taong sumusunod sa kalooban niya at sila rin ang mga kwalipikadong dalhin ng Diyos sa kanyang kaharian.
Naliliwanagan na ako. Ito pala ang nangyayari.
Ang galing. Naliwanagan na ako.
Tama ang sinabi.
Naiintindihan ko na. Biyaya ng Diyos ang mapatawad sa ating mga kasalanan. Pero hindi pa tayo banal. Ang magtapat at magkasala araw-araw, nagkakasala sa araw, nagtatapat sa gabi, at nagkakasala ulit. Di ba't hindi tayo mapakali sa ating kasalanan?
Ganun nga ito.
Tama.
Oo.
Di tayo pwedeng pumasok sa kaharian ng langit.
Tama po siya.
Oo.
Napatawad na tayo pero di pa rin tayo kwalipikado. Walang saysay bang pananalig natin? Kung nalaman ko agad, di na ako nanalig.
Tama ka. Totoo na madalas pa rin tayong magkasala. Pero gumawa tayo para sa Panginoon. Nangangaral at nagtatatag ng simbahan. Nagbubuhat ng ating krus. Nagdusa tayo. Hindi pa rin ba tayo kwalipikado?
Mismo.
Mismo. Nananalig kami sa Biblia. Nananalig kami gamit ang puso kaya maliligtas kami. Hihintayin namin pumarito siya at dalhin niya kami sa kaharian.
Amen.
Sabi ni Paul, kung magsisikap ang tao, sa kaharian.
mga kapatid, Sa pagsalubong sa Panginoon at pagpasok sa kaharian, huwag tayong sumunod sa kuro-kuro ng tao.
Oo.
Hindi sinabi ng Panginoong Hesus na ang mga napatawad na't nagsisikap ay makakapasok sa kaharian. Makapasok man o hindi, ang isang tao ay nakasalalay sa kung sinasalubong niya ang Panginoon at tinatanggap ang gawain niya sa mga huling araw. Ito ang nagtatakda sa tadhana ng tao.
Tama yan.
Tama.
Sa pananalig sa Panginoon, napatawad tayo at natamasa natin ang biyaya niya. Pero kung di natin tatanggapin ang pagbabalik niya o ang mga katotohanang ipinapahayag niya, magiging walang saysay ang lahat.
Oo.
Oo nga.
Sa pagsalubong lang sa Panginoon, pagtanggap sa paghatol niya sa mga huling araw at pagdadalisay, ganap na maliligtas ang isang tao at makakapasok sa kaharian ng langit.
Tama.
Amen.
Amen. Mas lumilinaw na ngayon.
Tama siya.
Mahalagang pagsalubong sa Panginoon para makapasok sa kaharian.
Oo nga.
Pakinggan natin ang sinasabi ng makapangyarihang Diyos.
Sige.
Sige. Sister, sister, sister. Pinag-uusapan ang pagpasok sa kaharian. Ba't ka natutulog?
Ah?
Bagamat maraming gawaing ginawa si Jesus sa tao, kinumpleto lamang niya ang pagtubos sa buong sangkatauhan at naging handog dahil sa kasalanan ng tao. Hindi niya inalis ang lahat ng tiwaling disposisyon ng tao. Ang lubos na pagliligtas sa tao mula sa impluwensya ni Satanas ay hindi lamang kinailangan ni Jesus na maging handog dahil sa kasalanan at pasanin ang mga kasalanan ng tao, kundi kinailangan din ng Diyos na gumawa ng mas malaki pang gawain upang ganap na alisin sa tao ang kanyang makasatanas na tiwaling disposisyon. Kaya nga, ngayong napatawad na ang tao sa kanyang mga kasalanan, nagbalik na ang Diyos sa katawang tao upang akayin ang tao tungo sa bagong kapanahunan at sinimula ng gawain ng pagkastigo't paghatol. Ang gawaing ito ay naghatid sa tao sa isang mas mataas na mundo. Lahat ng nagpapasakop sa kanyang kapamahalaan ay magtatamasa ng mas mataas na katotohanan at tatanggap ng mas malalaking pagpapala. Tunay silang mabubuhay sa liwanag at matatamo nila ang katotohanan, ang daan at ang buhay. Ang mga nagnanais na makamit ang buhay ng hindi umaasa sa katotohanang sinabi ni Kristo ang pinakakatawatawang mga tao sa mundo. At ang mga hindi tumatanggap sa daan ng buhay na dinala ni Kristo ay namumuhay sa pantasya. Kaya naman sinasabi ko, na kamumuhian ng Diyos magpakailanman ang mga taong hindi tumatanggap kay Kristo ng mga huling araw. Si Kristo ang pasukan ng tao patungo sa kaharian sa mga huling araw at walang sino man ang makalalampas sa Kanya. Hindi magagawang perpekto ng Diyos ang sino man kung hindi sa pamamagitan ni Kristo lamang. Naniniwala ka sa Diyos, kaya dapat mong tanggapin ang Kanyang mga salita at magpasakop sa Kanyang daan. Di pwedeng isipin mo lang ang magkamit ng pagpapala pero wala kang kakayahang tumanggap sa katotohanan at tumanggap sa pagtustos ng buhay. Dumarating si Kristo sa mga huling araw upang mabigyan ng buhay ang lahat ng mga tao na tunay na naniniwala sa Kanya, alang-alang sa pagtatapos ng lumang kapanahunan at pagpasok sa bago, ang kanyang gawain at ang kanyang gawain ang landas na dapat tahakin ng lahat ng papasok sa bagong kapanahunan. Kung wala kang kakayahang kilalanin siya at sa halip ay kinukondena, nilalapastangan o inuusig pa siya, kung gayon ay nakatadhana kang masunog ng walang hanggan at hindi ka kailanman makapapasok sa kaharian ng Diyos.
Dahil ang Kristong ito, ang mismong pagpapahayag ng banal na Espiritu, ang pagpapahayag ng Diyos, ang siyang pinagkatiwalaan ng Diyos na gawin ang kanyang gawain sa lupa. Kaya naman sinasabi ko na kung hindi mo matatanggap ang lahat ng ginagawa ni Kristo ng mga huling araw, kung gayon ay nilalapastangan mo ang banal na Espiritu. Maliwanag sa lahat ng tao ang ganting matatanggap ng mga lumalapastangan sa banal na Espiritu.
Amen.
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 Nakakaantig ang mga salitang ito.
Tama. Naliwanagan ako sa pinakinggan natin.
Parang tinig ng Diyos ang mga ito.
Oo, tama.
Ngayon, nauunawaan ko na kung gusto natin makapasok sa kaharian, dapat natin tanggapin ang paghatol ng Diyos. Iwaksi ang ating kasalanan, maging dalisay, at di na muli magkasala. Saka lang tayo magiging kwalipikado.
Amen. Amen.
Dati mangmang pa tayo at palagi tayong nag-iilusyon na makakapasok sa kaharian ng langit at tumaas ang matamasa mga pagpapala nito. Masyado tayo nadala sa ating labis na pagnanais.
Oo.
Hindi ko talaga inakalang magpapahayag ang Panginoon ng mga katotohanan sa pagbabalik niya para iligtas tayo at gabayan tayo sa pagpasok sa lahat ng ito.
Amen.
Amen.
Nagpapatunay nga ito na ito ang gawain ng Diyos sa mga huling araw.
Amen. Amen.
Wala nang ibang makapagpapahayag sa katotohanan kundi ang Diyos lang.
Amen.
Naniniwala ako na ang makapangyarihang Diyos na nagbalik ng Panginoong Hesus.
Amen.
Gano'n man siya kondenahin ng pastor, ang katunayang nakapagpapahayag ng mga katotohanan ng makapangyarihang Diyos ay nagpapatunay na siya ang nagbalik ng Panginoong Hesus.
Amen. Amen. Nagbalik na ang Panginoong Hesus. Amen.
Oo, Hindi tayo pinabayaan ng Panginoon.
Nakilala na natin ang Panginoon. Oo.
Meron na tayong landas para makapasok sa kaharian. Salamat sa Panginoon.
Magandang balita. Makakapasok tayo sa kaharian.
Sa kaharian ng langit? Maganda yan.
Oo.
Nagbalik na ang Panginoon.
Oo, ganun na nga. Napakagaling magsalita ng makapangyarihang Diyos. Naipaliwanag niya ang pagpasok sa kaharian. Madali itong maintindihan.
Napakaganda niyan.
Magbabantay ako. Bilisan mo't makinig ka na.
Sige.
神是让人都因神的发声而被征服，全都倾倒在死流中，都归附在神的面前。因神早已将荣耀从全地之上收回，在东方重新发出，重新发出。
谁不盼望看见神的荣耀？谁不巴望神归来？谁不渴慕神的再现？谁不思念神的可爱？谁能不救光，救光而来？谁能不看见迦南的丰富？谁不盼望救赎主的重归？谁不仰慕大有能力者？